Hi guys. Masarap ko mag-uli, guys. Muli na ko gikan sa school. First day ako nag-school karon. Tapos muuli ko na ako ra. First time na ko, guys, na mosakay og train na ako ra isa. Makauli unta ta. Ako ra isa diri, guys. Wala si Liam, wala si Apa. Practice tag uli na kita ra. Apa diri akong card? Naman di ay. Goso. Bitaw na to asa ang Goso. Goso Station. Ay, nadi sila oh. Saan si Maricel? Ah. Mag-train ka? Sabay tayo. Nay tatlong Pilipino dito, guys.
Sabi ko magbabasa, samahan ko si ano. Oh, sabay.
Akala ko ako lang isang mag-uwi.
<laughs> Yun ay hinanap ko na. Nasaan na yun? Sabi ko, ang bilis. Ah!
Nagdagan-dagan ka?
Oo.
Pero makaintindi ka ng Bisaya.
Oh.
Ah, magbisaya ta uy. First time, ah,
Kanina pa dito ko na ano.
Ah, nakita mo.
Oh, yung batang lalaki.
Ah, first time kong magsakay ng train na ako lang. Ngayon, sabi ng partner ko kanina, mag-practice ka mag-train na ikaw lang.
Tapos eh, ano mo rin yung bus. Try mo.
Ay, minsan nagbus man kami pag mag-adto sa mountain.
Ah, bali, ang anak mo, pumapasok na sa school?
Ngayong July 1 pa, first day.
Ah. Pinasok ko ng anak ko kasi ano, March. March na na. Oo. Siyempre, wala <laughs> rin alam yung anak ko. Pero ngayon, ang bilis na magsalita. Ah.
Ay,
Mas mabilis pa sa akin.
Ay, mabilis na yan sila matuto. Yung anak ko,
Makakapag-communicate na siya sa ano Oo.
iyang papa. Yung Ah.
Sabi nga ng asawa ko, yan. Huwag mo isipin yung ibang ano, isipin mo yung kakompetisyon mo yung anak mo.
Ako, tinuturuan ko yung anak ko magbasa. Pero ako, hindi ako, marunong ako magbasa. Tinuturuan ko siya, marunong siya magbasa. Pero hindi naintindihan.
Pero ano, kumuha talaga kami ng ano, private tutor.
Tutor? Ng Korean language.
Ah, bali ano, math at saka Korean, Hangul.
Ay, as in,
Bilis na. Ang galing na.
Dito tayo magsakay?
Oo, itap.
Sakay-sakay kami. Oh, pagawas ng train. Tap-tap lang diri, guys. Mahal magbayad ng... Pero okay naman siguro, no, sa Orinijib lang. Hindi na magkuha ng tutor-tutor.
Mahal ng ano, mahal ng private ano.
Tutor? Ah, kami sa Orinijib lang.
Oo.
Libre lang, no? May bayad pa yung bata mag kuan every month, meron pang matanggap.
Nagdadagdag na kami ng about 4K.
Meron akong bangs, guys.
Nagdadagdag kami about 4K. Di ba may natatanggap yung bata?
Oo. Namsan.
Ma'am, saan ka ba?
Ha? Goso.
Oo.
Dongne. Yongsan. Uy,
Oo, madadaanan naman to.
ito to? Magdaanan niya yung Goso?
Oo, oo, oo.
Haeundae Beach, Soyong, Sonyong, Dongne.
Para sa mga matanda yan.
Namsan.
Para sa matanda yan.
Oo. Yung bago pa ako, nag-upo ko dyan. Sabi ng partner ko, huwag kayong mag-upo dyan kaya para yan sa mga pregnant.
Pero okay lang naman.
Pero pang,
Kasi malalaman yung pregnant, may mga parang clip sila. May mga clip sila sa.
ah, tapos pag medyo puno, pag puno talaga, tapos meron naman akong bata, tapos kinakarga ko lang.
Oh, doon. Kahit doon pwede din.
Ah, Dosel, Goso.
Mm. Ako magta-transfer pa ako. Dongnae, bababa ako Dongnae.
Oo.
Tapos transfer.
Saan ka? Asa gani ka?
Malayo.
Asa gani imong address?
Sodong.
So, Sodom?
Sodong. Sodom.
Sodong. Ah, siguro nakapunta na kami diyan. Kasi dati every day, halos every day kami nag travel travel.
Oh, next time, pag nag-ano na nag-ano tayo, pasyal-pasyal.
Mm. Mm.
Okay naman yung asawa mo, di ba? Kasi meron yung iba ayaw eh.
Mm. So anong ayaw?
Yung ayaw bang gumala, ayaw makipag-friend, yung asawa nila sa mga kapwa nila, ayaw meron gano'n.
Ay, ay as in.
Meron. Yung isang kilala ko na San Carlos, hindi siya.
Ayaw, kahit Pilipina? Kahit Pilipina? Kahit
More than one year na siya. Hanggang school lang ng bata, hatid at saka ayaw niya Ayaw niya pumasok ng asawa niya.
Usap-usap? Sa school?
Oo.
Yes, eh.
Tapos ayaw niya rin na, ayun, nakipagkaibigan sa iba.
Mm.